nine thirty-four na ng gabi. Ah, may pinuntahan ako kanina, alas otso ng umaga. Umuwi ako na, nag-out ako ng alas singko. Nakarating ako dito sa bahay ng alas sais. Sakit ng katawan, naka-idlip ako. Pero paggising ko ay ang sakit ng katawan ko, buong katawan, binte, balikat. Itong kamay ko, walang ano, walang grip. Ang sakit dito ko, yung dito. Kailangan kong uminom ng dalawang Tylenol. Ito lang yung dala ko kanina. Pero yung may-ari ng shop, hindi ako pinayagan na gumawa, ah, gumamit nito. Dapat daw ganito ang gagamitin kong hasaan. E tireman si Banawe Red Bee. First time ko lang mag-ano dito sa Canada ng ganito. Grabing hirap pala, hindi madali. Ay. Ang bigat na ng tireman, mas mabigat pa pala ito kasi hindi ko nga trabaho. Yung deboning knife, pinahiram lang sa akin. Ito yung pinang-aano ko rin pag yung malapad yung hihiwain. Ayun si Banawe Red Bee, parang lalagnatin. Tinanong nila ako kung alam ko bang gamitin daw ito. Kung para saan ito, hindi ko alam. Pinagamit ako ng gloves. Ayan. Pero first time ko rin gumamit ng gloves na ganon. Iba yung ginagamit sa pagkain na gloves. Iba rin ginagamit sa mechanical at saka sa tire na gloves. Ito. Mm. Isusot mo yung gloves bago mo ilalagay ito sa kaliwang kamay ko kasi right, right yung ginagamit kong panghiwa. Oh, naging ignorante si Banawe Red Bee pero ang sakit sa katawan pala. Buo. eight hours na nagtrabaho ako, sumabay ako sa mga kasamahan ko doon. thirty minutes lang yung lunch break, babalik na naman. Ngayon, para akong tatrangkasuhin. Pero nakaka-enjoy naman, gusto kong matuto doon.